Madalas tayong nakatitig sa taong ating gusto. Madalas ay paboritong titigan ng taong ating gusto. Dahil hindi man nila tayo napapansin ay ayos lang na tumingin tayo mula sa malayo. At hindi maiiwasang humiling na sana ay mapansin din tayo. Na sana titigan mo rin ako. Na sana ay matignan mo rin ako na gaya ng pagtingin mo sa kanya, kakapit sa mga sana. Kapag dumadaan siya sa harap mo ay simple mo siyang titignan. Nakangiti ka pa nga kahit na nasa daan dahil dyan, madalas kang tuksuhin ng iyong kaibigan. At sasabihin mo namang solve ka na dahil siya ay yun ang natitigan. Hanggang sa loob ng klase ay siya pa rin tinititigan. Ang utak ay nagpupunta sa ibang kamunduhan, hindi na nakikinig sa tinuturo ng guro dahil sa pagtitig mo sa kanya. Sana all. Ito na lang ang masasabi ko dahil katulad mo, nakatitig rin ako sa'yo kapag dumadaan ka sa harap ko. Nakatitig rin ako sa'yo sa loob ng klase kahit hindi ko marinig ang sinasabi ng guro. Kapag nakita na kita, ay buo na rin ang araw ko. Kahit na nalulungkot ang puso ko kapag nakikita kong siya pa rin ang hanap ng mga mata mo, minsan nga gusto ko nang sumigaw sa'yo ng mga katagang, tignan mo rin naman ako. Kaya kong lakarin ang daang may mga bubog para lang matignan mo ako. Kahit pa sumayaw ay gagawin ko, kaya kong magbilad sa araw para lang tignan mo rin ako gaya ng pagtingin mo sa kanya. Kaya kitang kantahan sa harap ng madla, kaya kong magsakripisyo para lang mapansin mo na. Para lang matignan mo ako ng gaya niya. Nasa tabi mo lang naman ako, naghihintay lang ako sa'yo. Gusto na nga kitang batukan dahil sa kamanhiran mo. Pinapakita ko na nga sa'yo ang nararamdaman ko, nakahalata na rin ang mga kaibigan nating dalawa kaso talagang nakatutok sa kanya ang mga mata mo. Tignan mo rin naman ako. Kahit minsan lang sa isang araw ay tatanggapin ko. Basta makita mo lang ako.